Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun. Ayun.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Ayan po mga kalingap, magandang araw po sa inyong lahat. At sa ngayon po ay nandito pa rin po tayo sa gitna ng mga kapalayan. At sa ngayon po habang naglalakad po tayo dito ay may marami po tayo nakikita po na ano na mga dapat pong tulungan. At wala pa raw nga ho nakakarating dito na mga tulad natin na mga tumutulong. So ngayon po mga kalingap, siyempre po, huwag natin kalimutan suportahan ang Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyong pong lingkod, Marios Vlog po, na nandito sa tayo sa kagitnaan ng palayan at mga taniman. So ngayon mga kalingap, meron po tayo na tatanungin dito. Isa rin pong nakakaawa yung kanyang kalagayan. Ano po? At samahan niyo ho ako para makita ho natin kung ano yung kanyang kalagayan at matanong ho na rin ho natin kung ano yung dapat ho nating ibigay sa kanya o maitutulong sa kanya. Ayan po nga mga kalingap, kung nakita nyo tayo may face mask ngayon kasi ho ngayon. Meron pa ho tayong kaunting po sa ating pamamaga. Ano po? Kaya pasensya na po. Sana gumaling na rin tayo. Ayan po mga kalingap, samahan nyo ako para tanungin ho natin yung ating beneficiary. Ayan. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po nandito na po tayo sa ilalim ng manggahan. Ayun. At ito na po siya. Anong pangalan nyo?
Gina Lynn po.
Ikaw si Gina Lynn, ilang taon ka na?
33.
33. Ay, yung mga bata dito, mga kung ano. Ano yan yung karga mo, anak mo rin?
Bunso ko po.
Bunso, 30. Ilan na yung anak mo?
5 po.
Lima na anak mo? Ano, ilan na yung, ilang taon ka nun nang nag-asawa?
18 po. 18.
18. So, tinira-tira mo nang masyado para makarami agad. Ano?
Opo.
So, anong bayan itong
San Jose po.
dito ka rin sa San Jose?
Opo.
<coughs> Nasaan yung asawa mo?
Nagtatrabaho po, nagbubuhangin po dyan sa ilog.
Anong hanap buhay ninyo?
Yun po, pagka nagtatanim po siya ng pakwan, pag may ano,
Meron kayong taniman o may nakikitanim lang?
ano lang po, Nag-ano lang po siya, meron po siyang financial mabayad.
Ah, nagpapaupa siya.
Mabayad po siya. Opo.
Ay, magkano naman ang upa sa kanya isang araw?
Ay, di man po araw. Ano lang po yun. Pag may nagkita po.
Ayun.
Opo, bali-bali lang.
Di.
Ganun po.
Hindi mo alam kung magkano yung...
Ano po, depende po sa kinita nila. Diba, kung nakailan po yung pakwan, tsaka lang po sila mapartida pag tapos na po.
Ano nga yung pangalan mo?
Gina Lynn po.
Gina Lynn. Ayan po si Gina Lynn. 33 years old. Nasaan yung bahay mo?
Ito po.
Ay, ito yung bahay mo. Ah, pwede ko ba makita yung bahay mo?
Sige.
Ay, mga kalingap, samahan nyo ako para makita ho natin yung kanyang bahay, ano po. At sa intro pa lang ho mga kalingap ay makita mo na ho kung ano yung nasa loob. Ayan po mga kalingap, samahan nyo ako para makita natin kung ano po itong nandito. Ayan ho mga kalingap. Ano ba ito? Ganito po talaga mga kalingap yung probinsya po, ano. Ayan. Ayan. Ito ho ang gamit niya mga kalingap, isang kaldero. Ayun. <clears throat> At dito po sila natutulog. Ayan. Dito po mga kalingap, mababa lang ho, kaya nga mababa na nga ako, mababa pa rin ho itong kanilang bahay. Jenalyn, nagkakasya ba kayo dito sa loob?
Ano po, di, yung pong ibang anak ko ay
Eh, hindi naman kayo tinutuluan dito.
natulo po. Nagtutulo na po at mga butas-butas na po ang bubong.
Ah, talagang tumutulo na rin. Ano itong bahay?
Tree house po namin.
Ay, kapag yung kung dyan kayo natutulog sa taas.
Siya po, inano lang din po ulit ng asawa ko at butas-butas na din po at gawa po ng bagyo. Magbagyo po, nilagyan po ng trapal ng asawa ko para di po natulo at natulo na po din dyan at nasira na po gawa ng bagyo.
Ayun ang mga kalingap, kung nakita nyo ho, naggumawa sila ng kanilang matutulugan ho na iba, ano, kasi kung na ho yung ayan ho, nasa itaas ho ng
Akyat ka.
baka ho hindi tayo,
Huwag mo gibain.
ayan ho, yung kanyang bahay sa taas.
Ayan ho mga kalingap, kung nakita niyo ho talagang ginawa lang ho nila para natutulog kayo doon sa taas na yon. Ayun. So ikaw naman ning Jenaline, ano naman yung kahilingan mo ngayon?
Ano po, financial din po, ta kinukulang po kami.
Financial din na ano naman ang gagawin mo? Halimbawa bigyan ka ng financial, ano naman yung gagawin mo? Halimbawa binigyan ka ng pera, ano yung gagawin mo unang-una?
Eh, bibili po namin ng pagkain, bigas,
Ibig mo sabihin sa bigas, kailangan din ng mga pagkain.
tapos pangbaon po ng mga bata sa eskwela.
Yung mga anak mo, mga nag-aaral?
Opo, apat po. Ito na lang po ang hindi.
Apat.
High school na po yung panganay.
Ayun. Nasaan yung panganay mo?
Andun po sa taas.
Pwede ko bang makausap siya? Okay.
Joelyn! Joelyn!
Ayan po mga kalingap, meron po siyang anak na babae, yung kanya pong panganay. Ano po? At tatanungin ho natin. Ayan po.
Ang problema lang sa kanila mga kalingap, hindi nila alam kung ano yung sinasabing tulong, ano po, at mga mahihiyain sila kaya hindi rin nila alam kung ano yung sasabihin nila tungkol nga sa pagtulong. Kaya ayun, ganyan sila. May mga hitsura sana sila kaya lang wala silang alam.
Ayan, ikaw na lang po, Nay, ang tanungin ko po ano.
Ayun.
Huwag ka ingay ta.
Ayun. Ilan na yung anak mo?
5 po.
5 na. Ano yun, may balak ka pang mag-umanak ulit? Wala na ano, kasi ang hirap ng maraming anak na
Opo, mahirap po ang buhay.
kwan. Sayang yung anak mong sana ano, mahiyain siya. Sana
Opo, mahiyain po.
hindi siya, kuwan pa naman siya, pwede sana siya makasama sa mga kuwan natin. Kaya lang hindi siya marunong magsalita ano. Ayan lang mga kalingap oh. <clears throat> Ayan oh, sige na ning. Ayan po. Ano huling sabi mo, anong masasabi mo dito?
Kung matulungan man po ninyo kami, maraming maraming salamat.
Ayan.
Ayun mga kalingap, hanggang dito na lamang po yung at kung narinig nyo naman ho yung sinabi ni Gina Lynn po ano. Kasi po ang mga kalingap, ito pong lugar na itong napuntahan ko ay mga kuwan pa po, parang hindi po alam nila kung ano po yung tinatawag na pagtulong. Kaya mga nahihiya ho sila ano, hindi ho sila naniniwala sa mga pagtulong. Kaya tayo na lang po ang umintindi sa kanila. Ano po? Kasi nga po nandito po tayo, hindi ko na nga alam kwanto, layo kasi nang nilakad namin. Yan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video. At yun ho, nakita nyo naman na mga nahihiya po sila ano. At yun ho, hindi naman natin sila masisisi kung ano ho yung kanilang nararamdaman. Dahil hindi ho sila sanay sa mga tinatawag na tutulungan o pagtulong. Ayan po, kaya tayo na lang po ang bahala sa kanila at kung maaari po, tulungan po natin sila para malaman po nila kung ano yung pagtulong na ginagawa ng mga tulad ho ng mga kalingap. Ayan po. Ayan po. Okay po mga kalingap, hanggang dito na lamang po. At syempre, paulit-ulit po natin yung sinasabi na huwag po natin kalimutan si Kuya Val Santos Matubang, Ate na Vlog at Kalingap Rab po. At syempre po, ang inyong lingkod, Marios Vlog, sana po palagi po nating suportahan. Ayan lang po masasabi ko mga kalingap. Ayan. Thank you.